Magandang hapon po sa lahat. Narito po yung lalaki na nalula siya. At dito po, nung lapatan ko siya, ramdam ko sa aking mga kamay, talagang uminit na. Tapos mapapansin nyo dito, bumagsak na siya. At dito po ay lumabo na yung camera. Ibig sabihin talagang sa pangyayaring ito, gumana yung kapangyarihan ng Panginoon.
Ito, isa pa. Isa pa.
Blurred yung camera.
Iba-iba. Ay, wala akong cellphone, wala.
Napakabait ng Panginoon Diyos at eto, pakinggan natin yung sasabihin niya.
Hindi makalayo. Nakikapaypay ako.
Dito lang.
Sayang ketchup.
Paras daw, paras. Nahihilo ka ba? Hindi na? Okay na? Sure ka? Sure ka, ha? Oy, alin pa?
Yun nga po, inihatid na namin siya sa masasakyan niya tricycle. Ang sakit po ni Kuya ay sa tinding puyat at matinding gutom na iginugugol niya po sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Kaya po dito sa mga bata na mahilig po sa cellphone, sa kung anumang games, kumain po kayo, matulog po kayo ng tama. Mahirap po kapag bigla ang dumarating sa inyo yung mga ganitong pangyayari. At dito nga po pala, ano, ito yan. Pero yan ang galing pa rin sa mga lulahin nila na ipinamana sa kanila. Para po ito sa kanilang proteksyon. So, ito kasi, sasabihin ko sa inyo, yung mga mangyan, marami pong mga gamit talaga yan. Napakarami nilang gamit. Kung makikita nyo yung mga nasa bag na yan, yung mga bag na nandyan, nandyan po yung mga nila, mga antigong pamproteksyon nila na agimat. So nariyan po sa mga nakakalat na bag na yan na hindi nila ipinapakita. Veritatis, quum veritatis, versum Deum Jesus.
Dito nga po ay pauwi na rin po kami. Bale, nadaanan na rin po namin ang mga mangyan. So madadaanan namin po sila. Ayan po, napakaluwang din po, napakalawak din ang bayan ng Calapan. At syempre, malinis din po dito. Mababait naman po mga tao dito at syempre, masisipag po na mamasada. Kung mapapansin nyo, napakaraming mga negosyante dito. Dito naman po madalang ang gulo. Wala namang masyadong magugulong tao dito. Mga tahimik po ang mga tao dito at saka talagang may galang sa kapwa. So yan, biyahe na po ulit kami dito ni na Antingerong Mangyan. At kasama rin po si Agimat ng 99, si Agimat 99, ang kapatid ko at syempre, ayan, yung kanyang asawa, nariyan din po. At dito makikita nyo yung ngiti ko talagang halos walang hanggan. Kaya napakasaya din po na sama-sama talaga nagkakaisa bilang isang mga antingero. Dito talagang napakasaya ko pala. Kahit mag-isa lang ako sa buhay, masaya pala ang pagiging mag-isa rin. Pero syempre, kasama mga kaibigan. At ito yung krus na susi. Sa palagi kong kasakasama yan tuwing mabiyahe po ako. Tsaka yung engkantong dilawan ko na may mukha, syempre, napakatampuhin nun. Kaya kasama ko po yun sa biyahe. Hindi ko man siya magamit bilang susi. Kasama ko naman siya bilang susi sa pagpapalubag ng loob sa mga tao na may mga galit. God bless po sa inyong lahat. Thank you for watching po. Salamat po.